Bike World. Dito po tayo sa Bike World.
Ano?
I-check natin yung ano,
Ikot natin yung mga bike dyan.
mga bike.
Hello?
Ano, welcome to Bike World.
Ayan. Welcome to bike.
For riders on the earth. Ah, kapa. Ay, pa-picture pala dyan, Lay, mamaya.
Ah, remember
Check natin yung helmet.
Wala, buntis na naman.
Merong helmet dito eh. Ito, binibenta yata ito eh.
Hmm.
Ito, premium helmet.
Technical
Second hand na to eh, no?
Okay, promo.
Second hand na siya.
Eight eight, no?
eight thousand. Second hand. Apakaangas. Ah, sa helmet, oh. Ah, napakadami. Tanto Shoei.
Ano siya?
Kay George Lorenzo pala to. Di ba kilala mo si George Lorenzo? Helmet niyan eh.
Sino ba yun? About.
Hindi ko siya kilala. <laughs> Ito na, malulupit na helmet.
Hmm. Showing.
Ang ganda na ito.
Ano ba gusto mo?
Grabe oh, ninety-six thousand. Nasa ano, forty thousand pesos.
Ano? Ang mahal ko.
Ang ganda oh.
Ito maganda rin to.
Ganda na eh, no?
Hmm.
Ito maganda oh.
Mm-hmm.
Presyo lang hindi maganda.
seventy-five thousand yun.
ninety-six. ninety-six. seventy-five.
ninety-six, ninety-six na. Dito ko na lang para maganda na.
Sa oh, may ano eh.
Astig tignan mo.
Shoei oh, eighty-eight. ninety-two. Walong lapad. Pito. Pitong lapad. Mamahal. Ito budget meal, thirteen. Sak. thirteen thousand. Kaso hindi yan ano.
Ito parang ito, walang
Classic helmet oh, six thousand. Ito mga cute size na helmet oh.
hmm. Panghapon talaga yun, no? Hapon.
Shoei, Pikachu, mamahal.
So,
Kaganda. Aray, mapapaaray ka sa presyo. Nasa thirty K, ang bihira.
Meron na ito pag wiper. Ano daw?
Hmm? Meron yan wifi.
Wiper.
<laughs> Ito, Japan brand, Kabuto. Kabuto! Mga kabuto! Ito, pwede na to. twelve K.
thirty-three.
Hmm. Isang iPhone eleven na lang. Mamahal. Ito, bagong labas. F seventy. F seventy. Dami. Daming helmet. Pera na lang kulang.